Hindi naman yung pinaka...
Mm, juicy. Kala nyo, nanonood ako ng mga video pag ako'y nagluluto. Yung iba kasing nagluluto, nanonood lang sa YouTube. Ako hindi, sarili kong ano to. Sarili kong version to. Katulad ni Ninong Ry. Ah, hindi ko pinapanood yung mga yan. Sarili ko to. Ah.
Paborito ko talaga ng Chicken Joy.
Kahit ngayon, nanonood ako ngayon. Tama, hindi ako nanonood ng Ninong Ry. Para matuto lang magluto. Tingnan nyo, pinapanood ko.
This is them. Sa episode na to, susubukan natin i-recreate ang Chicken Joy sa bahay.
Yeah, chicken joy.
Naniniwala ako na hindi ko kayang gumawa ng mas matapang manok kaysa sa kung ano yung makukuha natin sa ating recipe.
<laughs> Ay, ako.
So,